Ngayon, silipin natin ang tool mula sa InvestingPro direkta sa Investing. Makakatulong ito sa atin bilang mga mamumuhunan na gumawa ng mas mahusay na desisyon. Ipapakita ko sa iyo ang lahat ng mayroon ito para makita kung sulit ito para sa iyo. Kaya una, iiwan ko ang link sa paglalarawan at isang code para makakuha ng dagdag na 15% diskwento, kaya magiging mas mura ito para sa iyo. Ang code ay masfinanzas. Ilalagay ko ito sa mismong description ng video na ito at kapag pumasok ka, lalabas ang annual subscription o para sa 2 taon na siyang may pinakamagandang alok dahil mas matagal, mas malaki ang discount na maia-apply. Isa pa ring mahalaga ay dito sa unang option na ito, depende kung saan mo ako pinapanood. Kapag pumasok ka sa link ay maaring lumabas ito sa iba't ibang wika una sa lahat at ikalawa ay ito ay lalabas ayon sa bansa kung nasaan ka. Halimbawa kung nasa Estados Unidos ka, magmumukha na binibigyan ka ng isang estratehiya ng ProPicks ng Artificial Intelligence na ituturo na sa'yo kung ano ito, ngunit para sa merkado ng Estados Unidos o para sa merkado ng Mexico o para sa merkado ng Colombia o para sa merkado ng Espanya o para sa merkado. Pero ito ay depende kung saan ka mag-a-access sa link, kung nasaan ka. Pero ang hindi magbabago ay tiyak na ibibigay sa atin ang sex na estratehiya ng ProPicks para sa merkado ng US, 50 konsultasyon kay Warren, mga ulat ng Pro Research at lahat ng ito na nakikita dito, ito ay tatalakayin natin sa susunod. Ngayon ipapakita ko ang platforma. Pagpasok mo, pwede mong baguhin ang wika sa taas na kanan. Sa pagkakataong ito, iiwan ko ito sa Espanyol pero patuloy kitang kakausapin at ipapaliwanag lahat. Kaya una sa lahat, makikita natin sa kaliwang bahagi ang isang listahan ng pagsubaybay na talagang para sundan ang mga aksyon ng partikular na tinitingnan kung ano ang mga tagapagpahiwatig na ito tulad ng kasalukuyang presyo, target na presyo, makatwirang halaga, label ng halaga, global na label, kapitalisasyon ng merkado, dividendo kada aksyon kung nagbibigay ito o hindi, ang kita ng dividendo, index ng lakas at marami pa tayong makikita dito pero bumalik tayo dito sa mga ideya kung saan nagsisimula ang mga kawili-wiling bagay. Dito sa mga ideya, maaari mong i-filter ng direkta ayon sa mga portfolio ng mga kilalang mamumuhunan o pondo ng pamumuhunan. Halimbawa, gusto mong ang kita sa nakaraang taon ay nasa pagitan ng 38 at 50%, kaya ipapakita nito ang mga aktibo o pondo na namumuhunan at nagkaroon ng kita sa nakaraang taon ng 38 hanggang 50%. Halimbawa, ipinapakita nito ang kita sa 3 taon at ang bilang ng mga kalahok na nangangahulugang bilang ng mga aksyon na hawak ng mga pondo o mamumuhunan. Kung ayaw mong mamuhunan sa maraming bagay at gusto mong mag-focus sa iilang aksyon lamang, ilalagay mo mula 0 hanggang 20 halimbawa. Tingnan natin kung may lalabas, tingnan mo ito, mayroong setting aktibo lamang at nagkaroon ito ng kita na 223.4 sa nakaraang 30 taon. Ano ang maaari mong gawin? Pumasok ka ng direkta dito at makikita mo kung saan ito namumuhunan at sa anong porsyento ng kabuuang portfolio ito nakalaan sa bawat isa sa mga aksyon na ito.
Pagkatapos ay maaari mong tingnan kung saan ito namumuhunan at isang direktang paghahambing sa merkado, sa kasong ito sa S&P 500, at makikita natin ng detalyado kung paano ito nagtagumpay kumpara sa S&P 500 na malinaw na mas mataas ito. Ngayon dito makikita mo ang higit pang mga detalye at sa huli, kung nais mong subaybayan ito upang makita kung paano ito umuusad, pindutin mo lamang sa itaas na kanan kung saan nakasulat ang COP sa listahan ng pagsubaybay at sasabihin natin na oo, gusto nating magsimula ng bagong listahan upang masubaybayan ang mga aksyon na ito ng partikular. At dito, makikita mo ang lahat ng mga listahan. Halimbawa, mayroon akong isa pa kay Warren Buffett at kapag pinili mo ito, makikita mo lamang ang mga aksyon ni Warren Buffett. Pagkatapos ay makikita mo ang mga listahan ng pinili natin at tulad ng nakikita mo dito, makikita mo muli ang parehong impormasyon na nakita natin dati upang masubaybayan ito ng tuloy-tuloy. Kaya't ito ay talagang mga ideya ng pamumuhunan at makikita natin kung ano ang gumagana sa kasalukuyan, kung saan namumuhunan ang mga malalaking korporasyon, ang mga malalaking mamumuhunan. Halimbawa, tingnan mo ito, higit 681% sa nakaraang 3 taon. Ibig sabihin tingnan mo, ngunit sa nakaraang 3 taon, kailangan nating tingnan kung paano ito ngayon at kung saan ito namumuhunan. Dito ka papasok at titingnan mo. At bakit halimbawa ang Carvana na ito, bakit mayroong 80% doon at bakit ito lumago ng husto? Dito nabubuo ang ideya ng pamumuhunan kung saan marahil hindi mo napapansin ang mga ganitong uri ng bagay at dito malinaw mong magagawa ito. Halimbawa, kung ayaw mong pumunta ng malayo at gusto mong pumunta sa mas kamakailan, pipiliin mo sa nakaraang buwan ang isang bagay na may mataas na kita, halimbawa 44 hanggang 50%. Tingnan natin kung mayroong anuman. Sa kasong ito wala, magiging kamangha-mangha sa nakaraang buwan. Ngunit sige, bababa tayo ng kaunti pa upang makita kung makakahanap tayo dito. Oo, tingnan mo, ito at may napakakaunting aktibo dahil talagang na-filter natin ito. Iyon ang susunod na gusto kong ipakita sa iyo. Sa bawat aksyon makikita natin ang balita, dibidendo, resulta, mga pangunahing bagay para masuri ito. Maaari rin natin itong ihambing sa ibang aksyon sa parehong konteksto. Tingnan kung paano ito pumapabor kumpara sa iba sa parehong sektor, halimbawa kumpara sa eToro. Doon makikita rin ang usapin ng balita at kung ano talaga ang kinagigiliwan ko dahil sa huli palaging patungo ito sa kung ano ang gusto natin, sa kung saan tayo namumuhunan. Minsan may iba pang mga bagay na baka wala tayong sapat na kaalaman pero maaari nating makita sa pamamagitan nito. Pagkatapos ay pumunta tayo dito sa Propix IA na ito mismo ang nagdala sa atin ng 6 na estratehiya ng Propix IA para sa merkado ng Estados Unidos at isa para sa lokal na merkado kung saan ka naroroon sa kasalukuyan. O sige, ano ito? Tinatawag ko ito na parang isang personal na investigador kung tatawagin ito sa ibang paraan at ang ginagawa nito ay karaniwang kinokolekta ang mga estratehiya na ginagamit ng mga malalaking korporasyon o mga pangunahing aktor, sabihin natin sa merka sa kasalukuyan.
Kaya saan tayo patungo dito? Halimbawa, nandito ang usapin ng mga teknolohikal na higante, kaya ito ay nakabatay mismo sa sektor ng teknolohiya at ang maaari mong gawin dito ay pindutin ito upang makita at ang gagawin nito ay bibigyan ka ng buwanang seleksyon ng mga aksyon na sa kasalukuyan ay maganda ang takbo at sa ganitong paraan ay maaari kang gumawa ng mga desisyon ukol dito. Kaya dito mismo makikita ang ulat, halimbawa itong Datado Informe Pro, at ang dadalhin nito dito ay eksaktong ulat tungkol sa aksyon na ito, kung bakit nila ito inilalagay dito, kung bakit ito pinipili para sa mga teknolohikal na higante at kung ano ang maaasahan natin sa hinaharap para makapag-invest. Siyempre, hindi ibig sabihin na papasok ka at dahil nandito na lahat ng mga aksyon, mag-i-invest ka na sa lahat ng ito dahil sigurado kang magiging maayos ang takbo. Hindi ko sinasabing hindi dahil sa katunayan, makikita natin na sa loob ng 20 taon ang kita ay umabot ng higit sa 2373 at sa taunang kita naman ay may 29.2. Na maganda rin kung iisipin na ito ay mga aksyon na ibinibigay sa atin buwan-buwan, ibig sabihin wala tayong kailangang gawin kundi bayaran ang membership. Ang nangyayari buwan-buwan ay dinadala nila ito ng lubos na na-update, diretso itong dumarating sa iyo at maaari mong makuha ang pinakamalaking benepisyo depende sa gusto mo. Halimbawa, kung ayaw mong mag-invest sa Estados Unidos, pumunta ka sa stock market ng Mexico para tingnan kung ano ang nangyayari doon at aling mga asset sa Mexico ang mas mahusay na gumagana ngayon at may mas mataas na kita. Sa ganitong paraan, batay sa impormasyong ito, makakagawa ka ng maraming desisyon. Tulad ng sinabi ko sa simula, parang pribadong investigador, hindi mo na kailangang maghanap pa sa ibang lugar dahil dito ay direkta nang ibinibigay sa iyo ang impormasyon. Maaari mong i-filter ito direkta sa pamamagitan ng mga merkado, kaya maaari mong ilagay kung Brazil, Canada, Germany, ATBP o direkta sa pamamagitan ng focus kung gusto mo sa isang tiyak na sektor. Kaya dito ay nakahati na ito sa mga sektor para makagawa ng mas mahusay na desisyon. Sa katunayan, dito sa ibaba ay sinasabi kung paano makuha ang pinakamalaking benepisyo mula sa Propix. Una, pumili ng estratehiya na naaayon sa iyong mga layunin, antas ng panganib at kaginhawaan. Kailangan nating piliin ang pinakaangkop na estratehiya. Halimbawa, kung ikaw ay may hilig sa value investing at nais mong mag-invest sa Espanya, mayroong estratehiya para sa ganyang layunin. Kung nais mong malampasan ang S&P 500, may estratehiya rin na angkop para sa ganong layunin. Kung talagang interesado ka sa usapin ng mga higanteng teknolohikal, ibig sabihin ng kasalukuyang teknolohiya, maaari kang pumasok ng maayos at tingnan ang portfolio na narito at tingnan kung saan nag-i-invest sa ngayon kasama ng lahat ng datos na maaari nating makuha para makagawa ng pagsusuri tungkol dito. Pasensya na kung hindi ko nabigyan ng pansin ang bawat isa. Kung interesado kayo sa paksang ito, pakiiwan sa mga komento at ipapaliwanag ko ng mas detalyado kapag pumasok na kayo sa portfolio at sa isang partikular na aksyon kung paano suriin ang bawat konsepto para sa mas malalim na pag-unawa. Sige, kapag mayroon na ito, gamitin para makabuo ng ideya, magpokus sa bagong halaga buwan-buwan, magsuri, pag-aralan ang mga pangunahing aspeto, ihambing sa iba sa merkado, gamitin ang premium na impormasyon tulad ng makatwirang halaga o kalusugan ng kumpanya at mag-trade base sa AI, piliin ang mga aksyon na tugma sa iyong gusto at idagdag sa iyong portfolio.
Pwede mong sundan ang mga estratehiya at suriin ang buwanang update para mapantayan ang kita mo. Sa madaling salita, ito lang yon. Buwan-buwan, pumunta ka dito, pumasok sa X na pinakamaganda sa buffet, tingnan ang mga update sa mga aksyon, ano ang nangyari, paano ang lahat, ang buong portfolio ng estratehiyang ito. Ayos na, kasing simple lang yan. At gaya ng sinabi ko sa subscription na ito, buwan-buwan ay may dala silang estratehiya para sa merkado kung nasaan ka. Halimbawa kung nag-subscribe ka mula sa Espanya, para sa Espanya, para sa Mexico, para sa Mexico, at ganun din mula sa Canada para sa Canada at iba pa. Pagkatapos ang mga ito ay nakapirmi at ito ang AIM na estratehiya ng merkado ng Estados Unidos na pinakamalaki sa mundo. Pagkatapos dito, nag-filter ako, ito ay talagang maaaring magmukhang mga ideya, ngunit ito ay higit pa para makahanap ng mga aksyon na tumutugma sa mga partikular na halaga na gusto mo. Kaya halimbawa, kung gusto mo na batay sa kapitalisasyon ng merkado ay makahanap ka ng isang aksyon na mas mataas sa 250 milyong dolyar, ilalagay mo lang to doon. Kung gusto mo na mas mababa, ilalagay mo ito dito, pero ang kita ng dividendo ay mas mataas sa 5%, ilalagay mo ito dito. At syempre, depende sa gusto mo, makakahanap ka ng mga aksyon mula sa iba't ibang merkado na baka hindi mo iniisip. Makakatulong ito sa iyo na mag-filter ng husto sa paghahanap ng mga aksyon na may tiyak na mga kondisyon na gusto mo. Halimbawa, ito ay napakakapakipakinabang kung gusto mong bumuo ng isang portfolio na 100% ng mga dividendo. Pumapasok ka at nagsisimula kang maghanap ng mga aksyon na baka hindi mo iniisip at ayaw mo ng mga tipikal na aristokrata ng mga dividendo, yung mga matagal na, hindi ba? Kung gusto mo yung mga nagbibigay ng mas mataas na porsyento, aba pwede mo itong i-filter dito. Pagkatapos sa Data Explorer, ito ay ang pinaka, kahit na simple pero pinakakumpleto. Ang ibig kong sabihin dito ay simpleng maghanap at mag-analisa na mismo. Ibig sabihin ito ay halos parang isang landas kapag nasa Propix ka na at nais mong mag-analisa ng isang stock na natagpuan mo. Halimbawa, pumunta tayo sa Apple mismo, pagkatapos ay pumapasok tayo sa Apple mismo, idinadagdag natin ito dito, at pagkatapos ay idinadagdag natin kung ano ang nais nating analisa, halimbawa ang paglago ng dividendo. Kaya base sa impormasyong ito, hindi na natin kinakailangang maghanap pa sa Google o saan man, kundi agad nating makikita ang paglago ng dividendo ng Apple sa mga nakaraang taon. Kaya dito makikita natin ang buod ng pagganap sa Nuwait. Ang paglago ng dividendo ng Apple sa nakaraang 12 buwan ay 8.3%. Ang paglago ng Apple para sa mga taon ng pananalapi na nagtatapos sa Setyembre 2020 hanggang 2024, ibig sabihin sa nakaraang 4 na taon ay 5.4%. At dito, sinasabi nito kung paano naging ang paglago nito, partikular kung magkano ang karaniwang ibinibigay kada aksyon, halimbawa noong 2020 ay 0.82, 2021 ay 0.88, at ang paglago na naganap mula dito. At ito ay isa sa maraming mga tagapagpahiwatig na maaari nating makita dito. At dito nga, mayroon tayong EBITDA para malaman din kung ito ay isang magandang pamumuhunan o hindi.
Kaya ikaw na mismo ang mag-aanalisa kung sulit ba ito o hindi. No? Pero marami talagang impormasyon ang makikita natin dito, hindi lang sa mga metrics kundi pati na rin sa valuation ng dividendo at hindi lang sa paglago ng mga dividendo kundi pati na rin sa petsa ng mga dividendo. Halimbawa, ang petsa ng anunsyo ng huling dividendo. Kaya dito lalabas kung kailan ang petsa ng anunsyo na noong ika-1 ng Mayo 2025. At ito ay mga datos na sa ibang paraan ay hahanapin natin sa internet, ngunit sa ilang mga sitwasyon ay medyo mahirap hanapin. Pagkatapos ay pumunta tayo dito sa mga graph at dito muli ay maaari tayong gumawa ng pagsusuri na batay sa mas trading na estilo. Kaya ang maaari mong gawin ay idagdag ang 200-day moving average. Maaari ka ring bumaba dito, tingnan ang kita at idagdag ito. At dito ay direkta mo na itong magagawa batay sa isang kumpanya. Para hindi na pag-usapan ang Apple, mag-focus tayo sa Tesla at dito lalabas ito at maaari nating ihambing ang lahat ng ito. Halimbawa, alisin natin ang moving average at ilagay natin sa pagitan ng kita at kita kung paano ang kita bruto kumpara sa kita mismo at ihambing ito. At batay dito muli, ang lahat ng ito ay para sa paggawa ng mga desisyon. Pagkatapos ay meron din tayo dito ng mga pangunahing kaalaman, ngunit ito ay isang bagay na maaari mong gawin ng direkta. Sa video na ito, gumagawa ako ng isang napakapangkalahatang buod. Dahil direkta nitong ginagawa ang pagsusuri gamit ang AI sa mga partikular na aksyon. Halimbawa, sinasabi nito tuklasin kung ano ang magagawa ni Warren para sa iyo. Mga uso sa merkado, resulta, mahahalagang datos, pananaw sa teknikal na pagsusuri, kaalaman mula sa mga watchlist, balita sa screener at iba pa. Halimbawa, kamakailan lamang ay may naganap sa Tesla kaya't ating talakayin kung ano ang sanhi ng pagtaas-baba ng presyo sa Tesla kahapon. At hindi mo naman kinakailangang maging dalubhasa sa prom upang masabi mo na mabuti, nararapat mong isagawa ito sa ganitong pamamaraan. Tandaan mong isaalang-alang ito, hindi ba? Direktang sinasabi nito sa atin ang datos ng hindi natin tinatanong. Napakadali, parang nakikipag-usap sa eksperto. Parang pribadong investigador, ang usapin ng Propix AI sa Warren ay parang kaibigang propesyonal na mamumuhunan na laging available 24/7. Sinasabi nito na noong 2025, mga 3 araw na ang nakalipas, bumagsak ng 0.8% matapos ang anunsyo ng bagong partidong pampulitika na nagdulot ng pagdududa kung buhay pa ang kanilang focus at kung ito ay maaaring makaapekto sa pamamahala ng Tesla. Pagkatapos ngayon, bumawi ang aksyon ng 4.6% at nagsara ng pantay, nagpapakita ng teknikal na pagbalik matapos ang labis na pagbebenta noong Lunes at tiyak na teknikal na optimismo. Ang mga panandaliang tagapagpahiwatig ay nagpapakita ng senyales ng pagbili. Ang RSI ay 63.6, ang MACD ay positibo, at ilang moving averages ay nasa buying mode. Kaya makikita natin na ito ay nagdedetalye kahit hindi natin hinahanap at kung gusto nating magpalalim, nagiging kapaki-pakinabang ito. Kaya natin ipahayag, tulad ng aking nabanggit bilang isang mabuting kaibigan, ano kaya ang posibleng mangyari sa aksyon na ito sa maikling panahon?
Sa tingin mo ba ay tataas ang halaga nito o ano ang maaari nating asahan? Kaya dito ay direkta nitong ibibigay ang lahat ng detalyadong impormasyon base sa datos, base sa lahat ng datos na mayroon ng Investing, dahil ito ay nakabase sa aktwal na investing mismo. Kapag sinabi na sa maikling panahon, ang Tesla ay nagpapakita ng teknikal na pagbangon, ngayong araw ay tumaas ito ng 4.7 hanggang sa 309,075 matapos bumagsak ng 7.5 noong Lunes at magtala ng pagbaba ng 21% sa 2025. Gayunpaman, ang konsenso ng mga analista ay nagpapahiwatig ng limitadong potensyal. Ang patas na halaga na kinalkula ay 269 na mas mababa sa kasalukuyang presyo at ang pangkaraniwang layunin ng mga analista ay 304.9, kaya direkta na tayong sinasabihan kung ano ang aasahan, posibleng pagpapatuloy ng pagbangon, isang panganib ng pagwawasto. Kaya sa aking palagay at sa aking pananaw, malamang na hindi magiging magandang pamumuhunan ang Tesla sa maikling panahon. Doon natin kailangang suriin ang ibang mga bagay at muli, ito ay parang sinasabi na ganap na nagbabago ng paksa. Sabihin mo sa akin ang 5 ETF na pwedeng pag-investan na mayroong magandang dividendo at ilalagay lang natin ito at muli itong magsasaliksik sa lahat ng ETF at ibibigay sa atin ang impormasyon ng mga dividendo ng mga ito at kung hindi natin gusto, pwede natin itong palitan. Tingnan mo dito, direkta na tayong sinasabihan. Ito ay kamangha-mangha. Sa palagay ko ito ay sobrang ganda. Doon mo na dapat sabihin mo na hindi ko gusto ang dividendo. Well, itong ETF na ito ni Connie, gusto ko ng iba, kaya palitan mo ito ng iba. Halimbawa, gagawin natin ito dito. Ginagamit ko ang aking mga token, kumbaga, ang aking mga kredito, kaya kahit papaano babaguhin ko ito para makita mo kung ano ang gumagana. Sabi niya, hindi ko gusto ang ETF, halimbawa yung TSLI dahil sa usapin ng Tesla, kaya palitan mo ito ng iba at muli tayong gagawa ng estratehiya pero nakabatay sa pagpapalit ng ETF na yon dahil hindi natin nagustuhan. Kaya ngayon, hindi kasama ang may pinakamalaking dividendo sa listahan, magiging ganito na at pinapalitan tayo ng ETF direkta sa PLTI. Sa tingin ko hindi iyon naron dati. Ah, oo, naron nga yon, pinalitan tayo sa tingin ko ng IMAX. Oo, iyon nga, idinagdag yung IMAX at doon mo na masasabi na ngayon sabihin mo sa akin kung saang sektor nakatuon ang bawat isa at ano ang mga pananaw mula ngayon hanggang matapos ang 2025. At mabuti, doon na lang tayo maghihintay na sumagot ito at batay doon, muli tayong pupunta dito para mag-imbestiga gamit ang filter at tingnan natin kung ano ang nangyayari dito. Tingnan mo kung saan ito nag invest. Exposure sa electrical, gas at depensibo, estratehiya ng mga option, mataas na volatility, batay sa option, hindi gaanong diversified dito sa utilities, raw materials, multi-activity consumption, estratehiya, pananaw, depensibong sektor. Kung bumaba ang mga rates, maaaring makabawi ang utilities ng atraksyon pero mag-ingat sa sustainability ng yield. Kaya't narito tayo sa buod ng lahat ng ito batay sa datos. Bakit ito maganda at bakit may ilan na mas gusto mag-invest gamit ang ChatGPT at sabihan ito na bigyan sila ng impormasyon? Dahil madalas ang ChatGPT, Claude, Gemini at iba pang AI ay nakabatay sa impormasyong nakikita nila sa internet nang walang pag-verify, dito mayroon tayong tunay at na-update na datos. Ito ay datos ng mga nangyari sa nakaraang araw para makakuha ng impormasyon at makagawa ng desisyon sa pamumuhunan.
Sa gayon, ito ang naging buod ng pagsusuri sa InvestingPro para malaman kung sulit ito o hindi. Para sa akin, sulit na sulit ito dahil sa mga kasangkapan nito. Sa simpleng pagkakaroon ng Propix at buwanang pagdadala ng mga usaping pang-investment at pag-update sa listahan ng progreso, nagbibigay ito ng mga pagkakataon sa investment. Ibig sabihin, kung gagamitin mo ito at mag invest ka, kukuha ka ng estratehiya at iaangkop ito base sa iyong profile bilang investor. Sa ganitong paraan, mababawi mo ang perang ininvest mo sa membership. Kaya ilalagay ko ang link sa description at ganito gumagana ang InvestingPro. Kita tayo sa susunod. Paalam!